Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Oo, oh, pero alam mo, kailangan pa rin tayong magpasalamat sa Kongreso dahil kahit na in spite of the financial limitations, eh, nagpasa sila ng batas na marirecognize yung mga eighty-five, eighty, eighty-five, ninety, ninety-five.
Oo. Mhm. Mhm. Oh. Oo.
At saka merong opportunity na marating mo pa rin yung susunod. Di ba? Kung sakaling eighty-one ka ngayon, eh mag-clean living ka muna para marating mo yung eighty-five, di ba?
Correct, correct. Ah, ah, ano? Mm. May pag-asa ka pa. <laughs> Kinakailangan, kinakailangan nasa may presko yung hangin, ba, uh, mga kinakain mo pag-ina.
Correct. Oo.
<laughs> Pa- Kasi apat na taon ka pa mag-aantay. Okay. Ah, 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 okay, ah, ah, Commissioner.
Tama yan, tama yan. Oo.
Pagdating naman, pagdating naman sa ano, sa ah, mga lolo at lola na let's say, ah, ako ay isang ano, isang ah, ah, ma- wala, kulang ako, kulang ako ng ng dokumento.
Yes, sir.
Eh, eh, halimbawa, eighty, eh, seventy-nine years old ako. Kulang ako ng dokumento. Isang taon lang ang ang bini- binibigay ng ano ng ah, batas para ikaw eh ano, ikaw eh makatanggap, gano'n? Para i-apply mo within one year.
Actually, hindi. Yung eligibility mo at saka yung pagtanggap mo, magkaiba yon, di ba?
Oh. Ah, okay, okay.
So, ibig sabihin, kung eighty years old ka, mag-file ka ng claim.
Mm. Ah, paano ko
Di ba? At least, na, na, na-meet mo na yung ano, na-meet mo na yung requirement na ikaw ay uh, nag-inform sa N C S C na ikaw ay ano, eligible.
Mm.
Di ba?
Mm, mm.
So, kahit na medyo madelay siguro, palagay ko kahit na medyo madelay, ang pinag-uusapan doon yung, yung pag-file mo ng claim.
Pa- baka pagbibigyan ka na. Oo, pagbibigyan ka na siguro. Oo, okay, oo. Ta to follow na lang yung mga papers, ano, total, eh, ka- ikaw naman eh, ano.
Oo. Oo. Correct. Actually, yung eligibility na yon is para maalis yung ano, yung mga more than eighty-one or more than eighty dahil nga sa limitado yung budget.
Oo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!